Salamat po ng marami. Walang katapusan pasalamat.
Saan sa akin?
Thank you po.
Ah, hello.
Ah,
Asan?
So, mare.
Ay, aso. Nangangagat? Ay, nangangagat.
ay, nako. Hindi pa naman.
Ay, nangangagat.
Nananaklaw.
Hello po. Hey. Hi!
Yan na lang. Bye po.
Ako po si Beng, taga Rizal.
Uh,
Opo, kasama ko po si Garcia po.
ano po ang apelyido niya?
Opo, kasama ko po si Maring Susan.
Mm. Ang Susan.
Ngayon, opo, Susan Placido po.
Placido. Kilala ko yan.
Oo.
Eh ngayon po, meron po kasing nag-message po sa akin na mahirap daw po ang buhay niyo.
Apo. Opo, tignan niyo, oh.
Opo.
Pag tutulo, uulan, tutulo.
Opo. Mm, eh,
Four, four piece kami noon.
oh, ngayon po,
Itinanggal naman na.
bakit po tinanggal?
Aywan ko po ba?
Sino po ang kasama niyo sa bahay niyo?
Yung alaga ko po,
Mm, ilan taon na po kayo, Nay?
ako, seventy-four na sa November.
Opo. Wala kayong ano, wala kayong asawa.
Wala.
Ilan taon na po kayong biyuda?
Wala po.
Dala.
Ay, da, dala.
Nag-ala, yung alaga ko, nagkukan doon.
Ah, matandang dalaga po kayo.
Mm.
Ah.
Kaya wala.
Eto pong, ano pong ginagawa niyo dito?
<laughs> Tinitinda pa oh.
Saan niyo po, saan niyo po tinitinda?
Diyan, diyan po, o kaya sa palengke. <laughs> Opo ah.
Naglalakad lang po kayo? Wala po kayong sasakyan?
Wala po.
Ah. Ngayon, Nay, kaya po kami nandito, bibigyan ko po kayo ng tulong.
Thank you po.
Opo.
Kanina po, sabi ko kayo, mahigit isang kilo yung pinagtindahan ko.
Isang kilong bigas po. Eh, ang mahal na po ng bigas ngayon.
Opo.
Kunyari po itong mga binibenta nyo na ito, ilan po ang bentahan nyo dito?
Paano?
Conforme po ah, may barat, may hindi. <laughs> Sasabihin ko na, wala ka.
Saan nyo po kinukuha ito?
Sa bukid po,
Araw-araw po kayong kumukuha?
kung minsan po, pero kung malakas ang ulan, at wala.
Eh, paano po pag wala ng kangkong?
Yun lang po.
Wala na po kayong ano.
Sampalok na naman, ah, gano'n, wala po.
Mm. Ay, magpapaalam ako. Papasukin ko lang yung bahay mo, ha? Oh, sige po, wait lang po, ha.
Sige, kahit tatlo kayo.
Tingnan ko lang po yung... Nay, hawakan mo yung aso mo.
Yan ang yung aso, taba.
Oo.
Sabagay, hindi pa naman kumakagat po ito.
Ayan.
Wala tayong dalang ano eh.
Ngayon pa lang.
Ay, ayan ang iyong bahay ni nanay.
<laughs> Hindi. No. <laughs> Natawa.
Ayan.
Hindi. Kahit tanungin mo ito. Isindi natin yung kuryente.
Na ilang kayo nakatira dito?
Hmm, matagal na ah.
Yung ilan ang kasama mo nakatira dito?
Yung apo ko, ayan bless na, ante, bless.
Ay, ikaw. Ay, ikaw ang kasama niya.
Ito nga yung kano.
Oh, ay, ah, fish pan.
Ah, ang galing-galing na.
Bless, bless.
Peace, peace.
Bless.
Mm, mo.
Oh.
Sa lola pa. Isa. Ay, si lola pala. Mabait Diyos kaya lang ito.
Facebook.
Oh. Ito, yung nung building sa palengke ay nakasama ni ano, doon ay sa bagong palengke.
Po. Mm-mm. Ni? Opo.
Mm. Di man lang ako binilihan ng gamot ko.
Mm.
Ako na lang.
Mm.
Mm.
Oh, ka naman. Trabaho mo lang yung kumukuha ka lang ng kangkong.
Oo.
Paano pag wala ng kangkong?
Yung, yun ng asawa noon, tinatawag dyan sa mga kapitbahay.
Oo. Mm-mm. Ilang beses kayong kumain sa isang araw?
Kung, kung meron naman po, tatlo.
Oo.
Kung wala, <laughs> dalawa, gano'n.
Anong, ano naman yung mga kinakain nyo?
Yung marunggay, saluyo, sari-sari po.
Oo. Oo. Mm. Eh, karne.
May talong. Hmm? Kung may bibigay pa. <laughs>
<laughs> Masarap yung karne, ano, Nay?
Opo.
Ah, sige ngayon.
Kanina naman dyan, may nagkatay.
Ah. Oh, ayun.
Kumuha ka, naku, walang pambili.
Mm. Kaya po kami nandito ay meron kaming konting tulong na ibibigay.
Mm.
Yung isang ano karton. Ma Nay, ito po ang aming ito po ang aming munting regalo sa iyo.
Mm. Upo kayo dito, boy. <laughs> Thank, di thank you po.
Ah.
Sana'y habang buhay kayong nagkukan at makakatulong kayo.
Ah, opo. Meron po tayo ditong limang kilong bigas. Meron po, meron po tayo ditong itlog.
Naku, thank you, anak. Asan na mo kanina?
Ayan.
Ayun yata, andun anak mo, tignan mo.
Ay, meron ka ditong mga tinapay.
Oo.
Ayan, may tinapay ka dyan.
Salamat.
Ayan. May mga noodles ka dyan. Ayan, noodles. Kumakain ka ba ng noodles?
Opo, ah.
Ay.
Hindi naman ako kung yung mayaman ko ma.
Oh, sardin sardinas, kumakain ka ba?
Lahat po, basta makain.
Mm.
<laughs>
Ayan. Ay, ayan.
Sabi nga na nga apo ko kanina dun, oh.
Mm.
Ba't saan ka galing nga ako? Nag, nagtinda ng kangkong.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm. Oh, ayan na ang aming munting ano sa'yo.
Oh, di. Oo. Mm, thank you, anak.
Opo, dahil meron po tayong mabait na sponsor, kaya pinamamahagi din po namin.
Sino po?
Ayan, shout out kay Excel.
Ay.
Kasi baliktad yung pangalan sa ano. Itatag na lang kita. Ah, ayan.
Thank you po.
Welcome, nanay. Masaya ka ba?
Siyempre po, ah, thank you sa inyong tatlo. Mm.
Masaya ka ba?
Apo, ah, siya ko pang hindi kukunin dyan, kukunin.
<laughs> Oh, Nay, magpa- magpalakas ka pa para marami ka pang makakuhang kangkong, ano?
May itlog pa siya, oh.
Siyempre po, ah. Thank you, thank you, ah.
May napasaya na naman tayo.
Ayan. So, ayan mga mare. Nakatulong na naman tayo. Ayan.
Thank you, thank you po.
Maraming salamat po sa aming sponsor.
Mm, sana bigyan pa kayo ng lakas.
Ayan. God bless po sa lahat.
Mm.
At sana po ay marami pa po kayong matulungan na mga taong mas nangangailangan. So, ayan mga mare.
Thank you, Lord.
Thank you, sponsor.
God bless po sa ating lahat. And keep safe! Heart, heart!
<laughs>
<laughs> O, Nay, hatid mo na kami at yung aso mo.
Uh, oh, tignan nga ninyo. Oh.
<laughs> Wait lang.
Hindi naman nangangagat eh. Uh, tuwang-tuwa.
Okay.
Thank you daw.
Bye-bye! Nay, bye-bye ha.
Ah, oh, bye-bye.
Thank you ha. Bye-bye.
Thank you,
Bye!
Palakas ka ha.
thank you. Come on. Mm, kahit din kayo, mag-iingat.
Opo, sige, salamat po.
Bye-bye. Bye-bye.
Thank you po.
Bye-bye.
Thank you.
Kumao.
Hindi, mabubuhay yan.
<laughs>
Lalagyan ko ng tubig.
Tubig. Ah, okay.
O, nanay, alis na kami ha.
Oh, thank you ah. Thank you.
Bye-bye.
Bye-bye. Ingat kayo ah.
Bye-bye.
Sige po.
<laughs> Love, love, nanay.
Love to you.
<laughs>
Love, love! Love, love!
Thank you. Bye-bye.
Bye-bye.
Take care.